Ang challenge natin ngayon ay kompletuhin ang mga nakakaantig at nakakatawang quotes ni Ser Geybin, okay?
Ay! Okay!
Ang una nasasagot ay yung bago natin, si Angel. Angel, makinig. Baliktarin mo man ang tapat, blank pa din yon. Baliktarin mo man ang tapat, blank pa din yon. 5, 4, 3, 2, ano?
Baliktad. Baliktad.
Baliktad. <laughs> Ay, kalamansi. <laughs> Ikaw, ano? Baliktarin mo man ang tapat, blank pa din yon. Hindi ko alam, <laughs> kalamansi. Ikaw.
Ayun pa rin yun.
Ayun pa rin yun. Ayun, kain kalamansi. Kain kalamansi. Ang dali lang eh. Ikaw.
Tapat pa din.
Oo, tapat pa din yon. Baliktarin mo man ang tapat, tapat pa din yon. Oh. Maika, tiisin muna natin kung anong meron tayo ngayon. Balang araw, papabor din sa atin ang blank.
Ay, alam ko na.
Ano?
Panahon.
Mali. Kaya kalamansi. <laughs> Tiisin muna natin kung anong meron tayo ngayon. Balang araw, papabor din sa atin ang blank. 5, 4, 3, 2, 1.
Hindi ko alam.
Hindi alam sino. <laughs> Ay, ikaw, ano, JB?
Oras.
Oras, mali. Ikaw, ano? Chan.
Halagan.
Ano?
Wala.
Wala. <laughs> Mahalaga. Mali, mali. <laughs> Ikaw.
Ang swerte.
Swerte, mali. <laughs> Kain kalamansi. Ikaw, ano?
Ang Panginoon.
Panginoon, mali. <laughs> Ikaw, JM. Tiisin muna.
Araw.
Ano?
Ang araw.
Ang araw, mali.
Mali.
Tiisin muna natin kung anong meron tayo ngayon. Balang araw, papabor din sa atin ang blank. 5, 4, 3, 2, <laughs> hindi alam. Ikaw, hindi rin alam.
Ulit na, kuya.
Pap, tiisin muna natin kung anong meron tayo ngayon. Balang araw, papabor din sa atin ang blank.
Ang magandang buhay.
Magandang buhay. <laughs> Wala. Last kay Incest. Incest, ikaw, last. Oh, five.
Tamang panahon.
Mali. Kaya kalamansi. Oh, ang tamang sagot ay, tiisin muna natin kung anong meron tayo ngayon. Balang araw, papabor din sa atin ang sitwasyon. Sitwasyon. Ah. Next, next. Maika, makinig. Magtrabaho tayo pero limitahan natin ang sarili natin. Huwag nating abusuhin yung katawan natin. Mahalin natin yung sarili natin. Kasi ito lang yung isa sa pinakakayamanan natin. Dahil yung na-experience namin kay Papa, wala kahit na anong kayamanan matutumbasan yung blank. 5.
Pagmamahal.
Mali. Mali, mali. Kain kalamansi. Ah, ikaw, Nala.
Pera.
Mali. Kain kalamansi. Nala, kain kalamansi. Kain kalamansi.
Saya.
Saya. <laughs> Mali. Ay, kalamansi.
Ay, ako nga pala.
Yan.
Pagod.
Ano?
Pagod.
Matutumbasan yung pagod? Mali. Hindi alam.
Sakripisyo yata eh.
Ay, ikaw.
Paghihirap.
Paghihirap, mali. Ubus na yung kalamansi agad.
Wala nang kalamansi.
Ikaw. Jem.
Sakripisyo.
Sakripisyo, mali.
Ano ba? Ano?
Ulitin ko ha, makinig. Magtrabaho tayo pero limitahan lang natin yung sarili natin. Huwag nating abusuhin yung katawan natin. Mahalin natin yung sarili natin. Kasi ito lang yung isa sa pinaka kayamanan natin. Dahil yung na-experience namin kay Papa, walang kahit na anong kayamanan matutumbasan yung blank.
Kahirapan.
Yung?
Kahirapan.
Mali. <laughs> Ay, kalamansi, ikaw. Ano?
Galang.
Hindi alam. Kain kalamansi. Ikaw. Ay, ikaw, Chris. 5, 4, 3, 2, ano?
Ano? Kalakasan. Kalakasan?
Mali! Kain kalamansi. <laughs> Kain kalamansi.
Ano?
Ah, last sa'yo, ano? Incest, ah. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot.
Pag-aaruga.
Ano?
Pag-aaruga.
Mali. Ay, kalamansi. Ang tama sagot ay, magtrabaho tayo pero limitahan natin yung sarili natin. Huwag natin abusuhin yung katawan natin. Mahalin natin yung sarili natin. Kasi ito lang yung pinakakayamanan natin dahil yung na-experience namin kay Papa, walang kahit na anong kayamanan matutumbasan yung kalusugan. Ah.
So, kalakasan.
<laughs> Kain kalamansi.
Kalakasan.
Ah. Next, next. Maika, makinig. Akyat ka sa bubong. Aim for the sky. And at least if you fall, you will fall on the roof, not on the ground. Blank ka pa rin.
Ay.
Akyat ka sa bubong, aim for the sky. And at least if you fall, you will fall on the roof, not on the ground. Blank ka pa rin.
Buhay ka pa rin?
<laughs> Buhay ka pa rin. Mali. Mali. Paboritong quotes ni ano yan? Ni Kong, na inidol din ni ano, ni Sir Geybin yung quotes na yan. No? Ikaw. Ikaw, Nala. 5, 4, Ano?
Mataas ka pa rin? Mataas ka pa rin?
Tama, mataas. Mataas. <laughs> JB, makinig. Ang plataforma ko, tandaan niyo mabuti. Mag-aral kayong mabuti. Pag di kaya, kumopya sa blank. Ang plataforma ko, tandaan niyo mabuti. Mag-aral kayong mabuti. Pag di kaya, kumopya sa blank.
Katabi.
Ala?
Katabi.
Tama. <laughs> Tama. <laughs> Ah, dyan, madali lang to. Sa lahat ng mga taong hindi naniniwala sa imposible, maniwala lang kayo ng maniwala kahit imposible yan. Hanggang yung imposible nyo ay maging blank. 5, 4, Ano?
Maging totoo? Totoo.
Mali! <laughs> Kain kalamansi. Ang dali lang nun eh.
Maging ano?
Ano? Ikaw, Bogs. 5, 4, hindi alam. <laughs> Kain kalamansi. Ano?
Maging posible.
Posible! Maging posible, tama. <laughs> O, JM, madali lang din to. Hindi importante ang mataas na marka. Ang importante, ginagawa mo ang lahat para blank. 5.
Para pumasa.
Ano?
Para pumasa.
Para pumasa or makapasa. Pwede na yan, pwede na yan. <laughs> Ah, ikaw, Angel. Kaya sa mga magpartner dyan, hindi nyo naman kailangan bilhan sila ng magarbong bulaklak. Kahit mamitas kayo sa tabi-tabi, ayos na yon. Basta galing sa blank mo. 5, 4, 3, 2, madali lang ah. 1, 0. Sagot, baka makatama. <laughs> Hindi alam. Ay, kalamansi, ikaw. Madali lang yun, Aika. Ana? Puso mo! Tama!
Galing naman.
Ah, Chris. The more you share, the more you have a blank. The more you share, the more you have a blank. 5, 4, Mali!
Love.
Kaya kalamansi. <laughs> Kaya kalamansi. Ah, ikaw.
Blessing.
Mali! <laughs> Tandaan niyo yung pamagat ng ating ano, vlog ah. Ah, the more you share, the more you have a blank. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Okay.
Sagot. Baka makatama. Wala, hindi alam. Kaya kalamansi. Ikaw, Nala. 5, 4, ana? Ana?
Will.
Ah, will? Will, mali, mali. Kaya kalamansi. Will daw, will.
Ano yan, kuya? Ang bilis.
Ikaw.
Sa pangalan eh. Ang team natin.
Ikaw, JP. Ulitin ko lang ha. The more you share, the more you have a blank. 5, 4, 3, 2, ana?
Get! Get!
Mali. Kaya kalamansi. <laughs> The more you get, kalamansi.
Ano binigay sa'yo?
<laughs> Ah, ikaw. Ikaw, dyan, maghula. Baka makatama.
Comment.
Comment. <laughs> Ikaw, ano? Bogs, oh.
Like.
Ano?
Like.
Like? <laughs> The more you share, the more you have a blank.
Quote.
Ano?
Quote.
Ano?
Quote.
Quote? Mali, mali. Kaya kalamansi. Ah, ikaw, JM. 5, 4, 3, 2, Ano?
Quote. Quote.
<laughs> Coach, mali nga yung quote. <laughs> Ikaw, Angel, last kay Aika. The more you share, the more you have a blank.
Reactor.
Ano?
Reactor.
Mali. <laughs> Kaya kalamansi. Kaya kalamansi.
Hindi ko na sagot.
Ah, ikaw, ano? Aika, last sa'yo. 5, 4, 3, ano? The more you hate. <laughs> Kaya kalamansi. Ah, wala na. Ang tama sagot ay, the more you share, the more you have a Tupperware. <laughs> Ah, Chris, last na to, makinig. Madali lang to. Hindi naman nauubos ang pangarap. Hindi rin natatapos abutin namin yon kasi hindi kami napapagod para sa blank namin. 5.
Trabaho.
Mali. Kain kalamansi. Ah, wala pala kalamansi. Mali. Ikaw, ano?
Para sa pamilya namin.
Ano?
Pamilya.
Pamilya, tama. <laughs> Okay na.
Bye!